Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Meron tayo sa Chery QQ AMT. May tumawag sa aking kliyente na papaservice dito sa San Pedro. Dito sa may mall siya tumirik. Ginamit niya magan and then pinark niya sa mall. Pagbalik niya para umuwi sa bahay, yun na, umandar ang makina pero ayaw magkambyo. Ayaw mag one gear, ayaw mag reverse, pero umaandar ang makina. So yun ito ang pupuntahan natin ngayon guys. Tara, samahan niyo ako. Tingnan natin yung Chery QQ AMT niya, automatic. Check natin.
Dito kayo sa ano eh.
Yung computer box?
Hindi pa po, walang ano eh.
Hindi pa ginalaw.
Hindi pa.
Ano susi? Tama, susi.
Naka ano ba yan? Naka
Wala, hindi nga napasok. Lagi nga naka-neutral eh.
Yan, tumutunog siya oh. Ano na? Naka ano? Kulay dilaw lang yun.
Langis, di ba?
Mayroon po eh. Nilagyan ko na nga eh. Konti lang nalagay kasi marami pa ano.
Bawal ano, papuno.
Meron?
Ito na. Anong aalis na sana kami.
Kinabukasan ganito na.
Oh, kinabukasan. Pero wala namang ano, wala namang kampil ang kuwan naman, kakasundo ko lang sa kanila. Tapos eh huminto lang ako tapos nung paalis na hindi siya nagkambyo.
Gumano na, umingay na eh. Parang
Oo, parang ganun.
<laughs> Aandar yung makina pero hindi na makapasok. Kakambyo yan pagka naka ganyan lang. Oo. Hanggang doon.
Parang nag-ano siya eh.
Oo. Napasok yung una, napasok yung permera pero nakalas.
Oo. Oo. Hanggang 5 papasok yan.
Oo.
Pero pag umandar yan, wala na.
Hindi na papasok.
Hindi na kaya hatakin yung clutch, ano niya, clutch lining niya eh.
Oo nga, parang napansin ko dun eh.
Automatic. Ibalik niyo ulit.
Tinawagan ko po kahapon eh, si ano yung sa pinagawa namin.
Hindi naman eh, maandar eh.
Oo nga.
<laughs> Sasabihan.
Sabi niya, hindi ma'am, kasi umaandar eh. <laughs>
Sinabi, pacheck mo muna kay Mike. <laughs> Sasabihin nun.
Hindi ma'am eh.
Ano yan? Traffic sa lugar na yun.
Saan po kayo dumaan ang hari?
Diyan sa may bilihan ng gatas sa Alaska.
Ah, sa Alaska talaga tayo doon.
Ah, sa alas. Ay, di ba kang dumaan tayo dyan?
Oh.
Nung nakaraan, ano?
Yung shortcut yung pag galing ka ng Molino.
Buti nga gawa ni tuloy na yun, ano?
Sa M6 ka, dumaan na.
Oo.
M6.
Sabi ko, traffic ka. Dapat pala nag-Southwoods ako. Paikot.
Na ilaw na ano eh, yung kulay puti.
Hindi.
Oo. Meron po kayo nun?
Sa meron.
Nasa sila.
Parang madilim kasi yung ano niyan eh.
Ano yun?
Ilaw, no?
Lagyan mo sa ibabaw. Pangbundok. Parang spotlight.
Top na no, parang yung sa yun.
See?
Kakasilo ka na yun.
Ginagamit na yun sa mga bundok.
Pag nakita ka ng LTO Quezon City, yari ka eh.
Sa mga bundok lang yun ano. Ginagamit pag uwi ng probinsya.
Hindi.
Nakatago lang yun sa meron, nilagyan ko na nga yan eh.
Meron.
Pero konti lang ang bawas.
Hindi. Patay.
Ay pucha, sobrang lakas. Nababasa. Iniisip ko nga, buti nga dito mama sa radiator eh.
May
Ha? Kabiyak niya eh.
Ay, hindi talaga pala ano, hindi tatakbo.
May crack na nga yata talaga.
May crack na. May crack na nga kasi may itim. May itim na yung cambio na nga. Dito lang mga
Magapak. Dak!
biyahe no.
Tirik na naman. May mga dalawang buti na yata kayo ito.
Wala pa.
Ito pa rin yung.
Hindi pa rin nauubos eh. <laughs> Pintuan eh.
<laughs> Traffic kanina sa dinaanan ko. Sabi ko, doon na lang sa dati ulit. Matraffic sa kabila.
Parang marami tayo.
Wala naman tayo biyaya. Pagod na tayo.
Meron tayo diyan. Pagdating ko na January. Tulfo na tayo eh.
Saan ba mga biyahe niya, sir? Mga pare, gano'n.
Malayo eh.
Vegan.
Bigan.
Kahit saan lang. Saan lang mga order?
Nakarating ng pare.
Bisaya.
Bisaya, Cotabato.
Pag Bisaya, magkano doon?
Yung nag-South Cotabato kami.
Ilang araw?
Yung paminsan. Pero ano yun, dumaan pa kami sa kanila kasi pag inuman pa kami Bicol.
Hindi bago kasi ako niyan, hindi ko kaya gawin yan eh. Yung mga truck kaya ko gawin eh.
Oo, dumaan pa kami.
Yan, kakaiba yan eh.
Inom pa kami, dinala pa kami ng kapatid niya ng sakong isang sako eh. Yun yung pinakamalayong biyahe ko narating sa Cotabato.
Wala kaya lagi no.
Nung Pasko ngayon.
Yung boss, hindi ka nag-inom dito.
Nainom yun pero
Dati na rin.
Talsikan yung putik eh.
Pre. Wala na, wala naman yung upuan.
Ah.
Kaya dinirect niya yun.
Nirekta.
Nakadirect kaya nagataka ko eh. Kasi kahit hindi mo siya aircon, kasama pa rin. Dapat pagpatay ang aircon, hindi sama eh.
May ano na talaga siya.
Matagal na, ano, mawala.
Ito ka ba?
Ha? Pag kumapit na naman ako.
Palitan mo lang. Para ano yan, para hindi tumunog.
Hindi doon sa ano? Nagalaw-galaw kasi yung ano. Ikaw! Wow! Hindi na daw yung bonus ni boss.
Ayun, ang kalawang.
Kaya natutuklap yan dahil sa kalawang.
Kaya nakapatinat?
Kaya na pa tinatawagan patay, patay yung cellphone mo.
Eh sabi mo kasi, ano, sabi mo kasi hapon ka pupunta, gabi na ka.
Huwag kayo mag-junior eh. Wala dito eh. Ayun sa Pilipinas eh.
Pilipino pa rin kasi mo, tanga.
Yusin eh.
Basag na kasi yan, pinakabit ko lang kay Joey para ano eh, design lang eh.
Ako, ito nga mahirap mag ano eh. Yung nawawala sa alay.
Para ano baka sa pasunog.
Kita-kita ko na.